Kailan kaya ako makakapag-ayos ng ganun? Bagay kaya sa akin yun? Parang di naman. Tsaka, parang di naman ako makakalakad sa mga ganung sapatos. Ang tataas. Ay, si Madam B, yan, boys.
Ouch!
Ay! Ay, ma'am, sorry po. Hindi ko po sinasadya.
Don't touch me! Bakit ka kasi nakaharang dyan? Hindi yan tambayan! Kairita!
Pasensya na po.
Jeffrey! Alam mo, ang saya-saya ko kasi parati na kitang makakasama, parati na rin kitang makikita, kasi alam ko naman na makakapasa ka dito. And huwag ka mag-alala. Gagawa ko ng paraan para maging blockmates tayo. Don't you know it's rude to stare?
Pasensya na po.
Alam mo, umalis ka na lang. Please.
Opo.
Stupid janitress. What?